Sagittarius, makinig ka ng mabuti dahil hindi aksidente na narating sa iyo ang mensaheng ito. May isang tao na nangako sa kaluluwa mo, isang pangakong hinding-hindi nakalimutan ng universo. At ngayon, nagigising muli ang kanilang enerhiya. Kung ramdam mo kamakailan ang kakaibang hatak sa puso mo, bigla ang alaala, o mga panaginip na tila totoong-totoo, ito na ang iyong senyales. May isang bagay o isang tao na babalik sa iyo. Magpatuloy sa panonood dahil ang maririnig mo ngayon ay kayang baguhin ang direksyon ng landas mo, ang iyong kapalaran, at ang susunod na yugto ng iyong buhay. Maaaring ito ang sandaling matagal nang hinihintay ng puso mo. Sagittarius, ito ang oras mo. Kung nandito ka ngayon, ibig sabihin ay inakay ng iyong espiritu ang sarili mo papunta sa mismong sandaling ito. Sa paniniwalang Filipino, walang dumarating ng basta-basta, bawat bulong, bawat tanda, bawat mensaheng hindi inaasahan ay isang pahiwatig, isang marahang tulak mula sa universo. Kamakailan, baka nakaramdam ka ng tahimik na pagkabalisa sa dibdib. May pangalang bigla na lang sumusulpot sa isip mo. Isang panaginip na ayaw maglaho. Isang pakiramdam na hindi mo maipaliwanag. Hindi ito mga random na karanasan, ito ay mga espiritual na senyales na may nalimutang pangako na muling gumagalaw. May isang enerhiya na bumabalik sa'yo. Isang tao na minsan nang humipo sa puso mo, nakasama mo sa paglalakbay, o naging bahagi ng kaluluwa mo. At habang muling inaayos ng universo ang landas mo, hinihiling nitong makinig ka, buksan ang iyong intuisyon, at hayaang mabuksan ang mensaheng ito. Huminga ka ng malalim, Sagittarius. Ang maririnig mo ngayon ay maaaring magdala ng kaliwanagan na matagal nang hinihintay ng puso mo. Sagittarius, bago ibunyag ng universo ang mensaheng nakalaan para sa iyo, nais muna nitong maunawaan mo kung bakit ganito ang nararamdaman ng puso mo. Dahil ang mga emosyon na dala mo, ang bigat, ang biglang pananabik, ang tahimik na sakit na hindi mo mabigyan ng pangalan, hindi iyon basta sumulpot. Ginising iyon ng isang bagay na naaalala ng kaluluwa mo, kahit pilit itong kinalimutan ng isipan mo. Sa mga nakaraang araw, marahil linggo, may kakaiba kang nararamdaman. Isang bahagyang pagbigat ng dibdib kapag naririnig mo ang isang partikular na kanta. Isang pangalang sumusulpot mula sa katahimikan. Isang alaala na kumikislap na parang kidlat, nawawala agad, pero sapat para yanigin ka. At sa kaibuturan mo, may tinig na bumulong. Bakit ko na naman ito nararamdaman? Bakit ngayon? Tawag ito ng mga Pilipino na pag-angat ng alaala, ang sandaling naaalala ng espiritu ang itinago ng puso. Nangyayari ito kapag ang isang koneksyong matagal nang nakalimutan ay muling kumikilos sa hindi nakikitang mundo. Kaya magulo ang enerhiya mo nitong mga nakaraang araw. May ginising sa loob mo. May kumalabit. May bumangon. Maaaring sinubukan mo itong baliwalain. Maaaring sinabi mo sa sarili mong pagod ka lang, stressed, nag-isip ng sobra. Pero mas alam ng kaluluwa mo ang totoo.
Alam nitong hindi iyon mga pagkakataon lamang, kundi mga senyales. Baka may panaginip na paulit-ulit bumabalik. Baka may nakita kang taong kahawig ng isang tao mula sa iyong nakaraan. Baka ang kandila mo'y kumurap sa eksaktong oras na lumipad ang isip mo papunta sa isang alaala na hindi mo pa nalulutas. Bawat senyales ay hiblang humihila sa iyo pabalik sa isang pangakong hindi ginawa ng isipan kundi ng kaluluwa. Dahil Sagittarius, may isang tao sa buhay mo, isang taong tumatak ng malalim sa iyo. Hindi dahil sa mahabang usapan o malalakas na salita, kundi dahil sa isang tahimik ngunit tadhana ang koneksyon. Maaring nagpatuloy ka na sa buhay. Maaring naghilom ka na. Maaring nagtayo ka ng mga pader para protektahan ang sarili. Pero ang universo, hindi nito binibitawan ang mga deklarasyong ginawa ng kaluluwa, kahit pa nakalimutan na ng tao. At ang taong ito, ang kanilang enerhiya, hindi talaga nawala sa'yo. May mga araw na bigla kang nagiging emosyonal nang hindi mo alam kung bakit. May mga gabing puno ang puso mo pero sabay na parang hungkag. May mga sandaling pakiramdam mo, may isang tao, saan man sila naroon, ang iniisip ka. Dahil ang ganitong uri ng ugnayan hindi basta naglalaho. Natutulog lamang ito hanggang muling tawagin ng kapalaran. Ngayon, ipinapakita na sa iyo ng universo ang mga piraso ng koneksyong iyon, tahimik, marahan, parang mga yapak na papalapit sa malayo. Ang dahilan kung bakit bumalik ang mga emosyon ay simple, nagigising ang pangakong pangkaluluwa sa pagitan ninyong dalawa. May nangako sa kaluluwa mo. Maaaring sa isang sandali ng malalim na koneksyon. Maaaring sa katahimikan. Maaaring hindi nila namalayan ang bigat espiritual ng mga salita o galaw nila. Pero ang kaluluwa, hindi ito nakakalimot. At ngayon gumagalaw muli ang espiritu nila patungo sa iyo. Balikan mo ang mga huling araw. May naramdaman ka bang biglang lambot sa puso? May kakaibang pag-aalala na sinundan ng ginhawa na parang may tumatawag sa iyo sa katahimikan. May presensyang pamilyar kahit mag-isa ka. Ito ang mga emosyonal na alingawngaw, mga panginginig mula sa isang kaluluwang minsang naglakad kasabay ng sayo. Mas malakas ang intuition mo kaysa dati dahil inihahanda ka ng universo. Mas matingkad ang mga panaginip mo dahil nagsisimula nang dumating ang mga mensahe. Mas sensitibo ang puso mo dahil may bagay na umaayos, umaalpas, lumalapit. Sagittarius, buong buhay mo nang may tapang sa dibdib. Sanay ka nang tumindig mag-isa. Sanay ka nang magpatuloy kahit pagod ang puso. Pero may paalala ang universo. Ang lakas ay hindi pumapatay sa pananabik. Ang paghilom ay hindi pumupunit sa koneksyon. At ang panahon, hindi nito winawasak ang tadhana. May mga pangakong sinusulat hindi sa salita, kundi sa enerhiya.
At ngayon, bumabalik ang enerhiyang iyon. Maaaring naguguluhan ka. Maaaring kinakabahan. Maaaring umaasa kahit ayaw mong aminin. Pero lahat ng nararamdaman mo, totoo. Lahat ng napapansin mo, wasto. Lahat ng pinagdaanan mo nitong mga araw, bahagi ng paggising na ito. Ito ang sandaling pinaghandaan ng kaluluwa mo, ang sandaling nauunawaan mong may isang bagay na mas malaki kaysa nakaraan, mas malalim kaysa takot, mas makapangyarihan kaysa katahimikan ang muling papalapit sa iyo. Tanggapin mo ito, Sagittarius. Hindi nalilito ang puso mo, nag-aalala ito. At malapit nang ipakita sa iyo ng universo kung bakit muling bumalik ang nakalimutang pangakong ito, at kung ano ang kahulugan nito sa iyong tadhana. Sagittarius, ngayon na lumitaw na ang emosyonal na katotohanan, handa nang ibunyag ng universo ang mga nangyari sa likod ng mga eksena, ang mga espiritual na agos na tahimik na gumagalaw sa paligid mo. Ang naramdaman mo sa puso mo ay hindi imahinasyon. Ang nasagap mo sa iyong mga panaginip, sa iyong mga iniisip, sa mismong katahimikan iyon ang simula ng isang espiritual na muling paggising. May dahilan kung bakit bumalik ang mga alaalang matagal nang nahimlay. May dahilan kung bakit tumalim ang iyong intuisyon. May dahilan kung bakit ramdam mo ang isang presensyang parang muling lumalapit. At nagsisimula ang lahat sa isang pangako, isang panatang ginawa ng dalawang kaluluwa bago nyo pa man naunawaan ang lalim nito. Sa espiritualidad ng Pilipino, tawag dito ay panata ng kaluluwa, isang banal na pangakong pang-espiritu na ginawa sa sandaling dalisay ang katotohanan at damdamin kahit hindi ito binigkas. Minsan nagaganap ito sa salita. Minsan sa katahimikan. Minsan sa isang tingin na binabago ang takbo ng kapalaran. Ang mahalaga, narinig ito ng universo. Naitala ito ng espiritual na mundo. At iningatan ito ng tadhana mula noon. Hindi kailanman nabasag ang pangakong ito, pansamantala lamang itong huminto. Dumating ang panahon na pinaglayo kayo ng buhay. Mga pangyayari, distansya, desisyon, o sakit na naglikha ng puwang na tila hindi na mabubuo. Baka naisip mo, tapos na ang kabanatang iyon. Baka pinilit mong mag-move on, ibaon ang nakaraan, at patahimikin ang pananabik. Pero hindi kailanman isinasara ng universo ang pintong itinakdang muling buksan ng tadhana. Kamakailan, may naganap na paggalaw sa espiritual na mundo, isang pagkilos na muling gumising sa koneksyong minsan ninyong pinagsaluhan. Ang taong ito, ang mismong gumawa ng pangakong iyon sa kaluluwa mo, ay nakaramdam din ng hatak. Kahit hindi nila ito lubusang nauunawaan, kahit sinusubukan nilang huwag pansinin, ginising ang kanilang kaluluwa ng parehong puwersang tumawag sa puso mo.
Nararamdaman mo sila dahil nararamdaman ka rin nila. Hindi nagsisinungaling ang enerhiya. Kapag may taong nag-isip sa iyo ng malalim, naririnig iyon ng espiritu mo. Kapag may pagsisisi, pag-alala, pag-asa, o panalangin, umaabot ang panginginig nito. At nitong mga huling araw, mas madalas ang iniisip nila ay ikaw. Narinig ito ng espiritu mo. Nasagap ito ng puso mo. Dinala ito ng mga panaginip mo. Sa mundong hindi nakikita, may makapangyarihang naganap, muling nagtatagpo ang mga landas ninyo. Kung nakakita ka ng mga senyales, mga paulit-ulit na numero, kumikislap na kandila, biglaang paglamig ng hangin, kantang sumusulpot sa tamang sandali, o mga panaginip na parang alaala, ito ang mga kumpirmasyon. Ito ang paraan ng universo para sabihin, gumigising na ang pangako. Hindi ito basta emosyon. Hindi ito nostalgia. Ito ay espiritual na komunikasyon. At Sagittarius, ang taong gumawa ng panatang iyon sa kaluluwa mo ay ginagabayan pabalik sa iyo, dahan-dahan ngunit tiyak. Pag-usapan natin ang mga espiritual na senyales na nakapaligid sa iyo. Isa, mga panaginip na parang totoo. Naniniwala ang mga Pilipino na kapag may taong paulit-ulit na lumilitaw sa iyong panaginip, ibig sabihin ay sinusubukan kang kausapin ng kanilang espiritu. Kapag pamilyar, payapa, o emosyonal ang presensya nila, senyales iyon na nag-ugnay muli ang inyong mga kaluluwa. Dalawa, kumurap na kandila o biglaang ihip ng hangin. Kung kumurap ang kandila mo sa eksaktong sandaling inalala mo sila. Kung biglang may malamig na hangin habang nasa isip mo ang kanilang pangalan. Ito ay kilos ng espiritu, banayad na hudyat ng universo na gising at aktibo ang enerhiya nila, papalapit sa iyo. Tatlo, alon ng emosyon. May mga sandaling bigla kang napuno ng saya o bigat ng walang dahilan. Ito ay mga alingawngaw, refleksyon ng nararamdaman ng kabilang kaluluwa. Kapag muling nagiging aktibo ang soul connection, pareho kayong tumutugon kahit magkahiwalay. Apat, muling paglitaw ng mga nakalimutang alaala. Ang alaala na sumisibol mula sa wala ay hindi kailanman random. Ito ay tugon ng intuition mo sa nagigising na ugnayan. Ginagawa ito ng universo para ihanda ka sa susunod na yugto. Ang mga senyales na ito hindi nangyayari sa lahat. Nangyayari ito sa iyo dahil ang kaluluwa mo ay bahagi ng pangakong nakatakdang bumalik. At narito ang mas malalim na rebelasyon. Ang taong ito ay dumaan sa isang mahalagang punto sa buhay nila. May nag-shift sa kanila, pagsisisi, pagnanasa, pag-unawa, o biglaang kaliwanagan. Ano man iyon, binuksan nito ang daang dati ay sarado. Bumulong ang kanilang kaluluwa ng pangalan mo kahit hindi man nila ito sinabi ng malakas. At nang umabot ang bulong na iyon sa universo, inetyo ito pabalik sa'yo. Ito ang dahilan kung bakit bigla kang nakaramdam ng hatak. Ito ang dahilan kung bakit gumalaw ang emosyon mo. Ito ang dahilan kung bakit tumalim ang intuition mo.
Tinawag ka ng kanilang enerhiya at tumugon ang kaluluwa mo. Ngunit may pinakamahalagang bahagi dito. Hindi lamang ibinabalik ng universo ang taong ito, inihahanda ka nito para sa isang pagpili. Hindi lahat ng bumabalik na koneksyon ay para muling ituloy. Hindi lahat ng panata ng kaluluwa ay para ipagpatuloy. Pero bawat pagbabalik ay may layunin. Maaaring dalhin nito ang closure na hindi mo nakuha, katotohanang itinago, paghilom na naantala, o koneksyong handa ng magbukas sa bagong simula. Tanging puso mo ang makakaalam ng tamang direksyon. Sagittarius, may dahilan kung bakit ipinapakita sa iyo ng universo ang rebelasyong ito. Papasok ka sa isang window of destiny. Panahong nagiging makapangyarihan ang bawat desisyon, lumalakas ang mga senyales, at luminaw ang puso. Ang panatang espiritual sa pagitan niyong dalawa ay hindi bumalik para guluhin ka, bumalik ito para gabayan ka. Inihahanda ka. Pinatatalas ang intuition mo. Ginising ang espiritu mo. Ang susunod na bahagi ng iyong paglalakbay ay tungkol sa pag-unawa kung ano ang gagawin mo sa enerhiyang ito na bumabalik, at kung paano ito magdadala ng kaliwanagan, paghilom, at pagpapakita ng mga ninanais mo. Huminga ng malalim, Sagittarius. Hindi pa tapos ang universo sa pakikipag-usap sa iyo. Sagittarius, ngayon na ipinakita na ng universo ang espiritual na katotohanan sa likod ng nagigising na koneksyong ito, ang susunod na hakbang ay maunawaan kung ano ang nararapat mong gawin, kung paano hahawakan ang enerhiyang bumabalik, hindi sa takot, kundi sa klaridad, lakas, at banal na pagkakaayon. Hindi ka inilaan para malito. Hindi ka inilaan para maligaw. Inilaan kang maging handa. Dahil kapag muling nagising ang isang panatang pangkaluluwa, hindi lang isang tao ang ibinabalik ng universo, kundi isang pagkakataon para sa paghilom, katotohanan, at pagbabago. At ngayon, Sagittarius, hindi mo ito haharapin ng nakapikit. Ginagabayan ka ng universo patungo sa tatlong makapangyarihang galaw. Emotional alignment. Spiritual protection ampersand clarity. Manifestation of what your heart truly desires. Magsimula tayo sa una. Isa, emotional alignment, pag-unawa sa posisyon ng puso mo. Bago may bumalik sa buhay mo, dapat munang malinaw sa iyo ang sarili mong enerhiya. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na ang puso ay nakikipag-usap sa pakiramdam, ang banayad na sensasyong nagsasabing tama o mali ang isang bagay, ligtas o delikado, tugma o hindi. Tanungin mo ang sarili mo. Ano ang naramdaman ko nang bumalik ang mga alaala? Kalungkutan ba, takot, init, kuryosidad, pananabik? Nanikip ba o lumambot ang dibdib ko? Hinila ba ako pabalik o itinulak palayo ng pakiramdam ko? Ang emosyon mo ay mga banal na mensahero. Hindi sila random. Hindi sila ingay sa background.
Mga senyales sila. At sa ngayon, nais ng universo na maunawaan mo ang emosyonal mong katotohanan dahil ito ang magtuturo kung paano ka gagalaw. Kung takot ang naramdaman mo, Sagittarius, ibig sabihin may sugat na hindi pa ganap na naghihilom. Kung pananabik, ibig sabihin buhay pa ang koneksyon. Kung pagkalito, ibig sabihin nagigising ang kaluluwa mo pero wala pang kaliwanagan. Kung kapayapaan, ibig sabihin dahan-dahang umaayon ang tadhana sa'yo. Walang maling emosyon. May katotohanan lang. At ang katotohanang iyon ang iyong kumpas. Hindi ka pinapadesisyong agad. Pinapabalik ka lamang sa tinig ng puso mo. Spiritual Protection ampersand Clarity, ritual ng Pilipino para sa pag-unawa. Kapag may bumabalik na koneksyon, lalo na't may panatang spiritual na kasama, itinuturo ng tradisyong Pilipino ang pag-ground at proteksyon, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa paggalang sa puwersang gumagalaw sa paligid. Narito ang isang simpleng ritual para protektahan ang enerhiya mo at magkaroon ng kaliwanagan. Banayad, ligtas, at lubos na nakaangkla sa tradisyong Pilipino. Ritual ng puting kandila at pagbulong ng pangalan. Kailangan mo. Isa puting kandila. Isang tahimik na lugar. Ang buong pangalan mo. Isang baso ng tubig. Mga hakbang. Isa, umupo sa tahimik na lugar na walang istorbo. Dalawa, sindihan ang puting kandila, simbolo ng kadalisayan, katotohanan, at gabay. Tatlo, ilagay ang baso ng tubig sa tabi nito, sumisipsip ito ng bigat at kalituhan. Apat, pumikit. Lima, dahan-dahan mong bulong ang buong pangalan mo tatlong beses. Mahalaga ito. Sa paniniwalang Pilipino, ang pagbulong ng sariling pangalan ay pag-aangkla ng espiritu. Parang sinasabi mo sa universo, "Ako ay narito. Ako ay gising. Handa akong tanggapin ang tamang mensahe." Pagkatapos, ilagay ang kanang kamay sa dibdib at sabihin, "Universe, ipakita mo ang para sa akin at alisin ang hindi." Ramdam ang init. Ramdam ang katahimikan. Ramdam ang klaridad na marahang bumubukas. Ang ritual na ito ay hindi para ibalik ang isang tao. Ito ay para ibalik ang katotohanan. Hindi ka nagmamanifest ng tao. Nagmamanifest ka ng kaliwanagan. At mas makapangyarihan ang kaliwanagan kaysa pananabik. Tatlo, manifestation, pagtutugma ng kapalaran mo sa tunay mong nais. Ngayon, Sagittarius, dito nagiging makapangyarihan ang enerhiya. Ang bumabalik na koneksyon ay hindi lang tungkol sa nakaraan, tungkol ito sa hinaharap. Kung ano ang pipiliin mo, iyon ang huhubog ng susunod mong yugto. Ibinibigay ng universo ang tatlong posibleng landas. Healing ampersand closure. Bumabalik ang koneksyon para tuluyang ma-release mo ang bigat. Para makapagpatawad, makabitaw, at palayain ang sarili sa sugat na minsang kumulong dito. Ang closure ay biyaya at hindi ito nakakamit ng lahat.
Revelation ampersand Truth. Minsan bumabalik ang isang tao, hindi para sa pag-ibig, kundi para sa katotohanan. Mga paliwanag na di nasabi. Mga damdaming di naipakita. Mga tanong na minsang iniwan. Ang katotohanang ito ay kayang baguhin ang tingin mo sa nakaraan at sa hinaharap. Renewal ampersand New Beginning. Para sa ilang Sagittarius, senyales ito na binibigyan ng tadhana ng ikinalawang pagkakataon ang koneksyon, hindi para ulitin ang nakaraan, kundi para magsimula muli ng mas matalino, mas mature, at mas bukas ang puso. Malalaman mo ang landas mo matapos ang ritual. Hindi mahina ang intuition mo. Makapangyarihan ito. At mas lalo itong pinapatindi ng universo kapag dumarating ang mga destiny moments. Ang pinakamahalagang gabay. Sagittarius, hindi ka hinihingang habulin ang sinuman. Hindi ka hinihingang buksan muli ang lumang sugat. Hinihingan ka lamang maging present, aware, at bukas sa mensaheng darating. Hindi ka ginugulo ng enerhiya. Ginagabayan ka nito. Bawat senyales, bawat panaginip, bawat alaala, bawat emosyon, ay nagdala sa iyo sa sandaling ito. Magtiwala. Sabi ng karunungang Pilipino, kung para sa iyo, babalik sa tamang panahon. At Sagittarius, nagsisimula na ang tamang panahon mo. Sagittarius, ngayon na nakita mo na ang emosyonal na katotohanan, ang espiritual na revelasyon, at ang gabay na inihanda para protektahan at ihanda ang puso mo, dinala ka na ng universo sa huling bahagi ng mensaheng ito, ang sandaling nagiging malinaw ang lahat. Mula pa sa simula, ang pagbasa na ito ay hindi tungkol sa nakaraan lamang. Hindi lang ito tungkol sa isang tao, isang alaala, o isang pangako. Ito ay tungkol sa iyo, sa paglalakbay mo, sa paghilom mo, sa tadhana mo, at sa espiritual na pagbabagong nangyayari sa loob mo at sa paligid mo. Inakay ka rito ng dahilan. Hinila ka rito ng mga hindi nakikitang hibla, mga banayad na senyales, at mga tahimik na damdaming ayaw magpatalo. At ngayon, malinaw na kung bakit. Isang panatang matagal nang ginawa ay nagising at tumutugon ang iyong kapalaran. Kung ang koneksyong ito ay babalik para sa closure, para sa katotohanan, o para sa bagong simula, iisa ang tiyak, papasok ang puso mo sa bagong yugto. Isang yugtong pinapalitan ng klaridad ang pagkalito, pinapalitan ng lakas ang takot, at pinapalitan ng espiritual na pag-unawa ang bigat ng emosyon. Hindi ka na naglalakad sa dilim, Sagittarius. Naglalakad ka ng may kamalayan. Sa paniniwalang Filipino, kapag may mensahe na dumarating sa eksaktong sandaling kailangan mo ito, ibig sabihin binuksan ng universo ang isang landas. Isang pintuan. Isang pagkakataon para iayon ang puso mo sa kung ano ang tunay na nakalaan sa'yo. Ang pagbasa na ito ang pintuang iyon. Ngayon, huminto ka sandali at huminga ng malalim. Ramdam ang katahimikan sa paligid mo.
Ramdam ang init sa dibdib mo. Ramdam ang katotohanang dahan-dahang humahaplos sa espiritu mo. Kung ano man o sino man ang bumabalik, hindi sila dumarating para sirain ka. Dumarating sila para turuan ka. Para paghilumin ang sugat na matagal mo nang pasan. Para ibalik ang isang bagay na nawala o palayain ang isang bagay na pumipigil sa kaluluwa mong umusad. Hindi kaguluhan ang dala ng universo. Direksyon ang dala nito. Sagittarius, pakinggan mo ito ng malinaw. Pinoprotektahan ka. Ginagabayan ka. Inihahanda ka. Ang mga emosyon mo nitong mga nakaraang araw, mga mensahe yon. Ang mga panaginip mo, mga paalala. Ang mga alaalang biglang bumalik, mga espiritual na hudyat na tinatawag ang kaluluwa mo sa sandaling ito. Walang kahit ano dito ang random. Bawat senyales, bawat bulong, bawat pakiramdam ay bahagi ng isang banal na planong unti-unting nalilinaw. Hindi ka inilaan para takasan ito. Inilaan kang maunawaan ito. At kapag dumating ang sandali, kapag dumating ang mensahe, kapag lumitaw ang katotohanan, kapag nagbalik ang tao, malalaman mo mismo kung ano ang dapat mong gawin. Magsasalita ang intuition mo ng malinaw. Luluwag ang puso mo. Makikilala ng espiritu mo ang aral. At gagabayan ka ng tadhana ng may tapang at katiyakan. Hindi ito pagtatapos. Ito ang simula ng mas malalim na paggising. Sagittarius, narinig ng universo ang tahimik mong mga panalangin. Nakita nito ang iyong mga luha, ang iyong lakas, ang iyong pananahimik, at ang iyong katatagan. At ngayon, ibinabalik nito ang nararapat para sa kaluluwa mo. Kaliwanagan, paghilom, katotohanan, at banal na timing. Habang nagpapatuloy ka, tandaan ang huling mensaheng ito. Ang nakalaan para sa kaluluwa mo ay palaging babalik. Hindi sa maling oras, hindi sa maling paraan. Kundi sa eksaktong sandaling handa na ang puso mo. Sagittarius. Ang sandaling iyon ay nagsisimula ngayon.